Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang rapist na gumahasa sa kanyang mga pamangkin, arestado ng NBI sa Davao City. 5.5 million pesos na halaga ng shabu, huli mula sa isang high-value individual sa buy-bust operation sa Laguna. 10 million pesos na halaga ng luxury car accessories, tinupok ng apoy sa isang sunog sa Marikina City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado sa ikinasang operasyon ng National Bureau of Investigation o NBI Region 11 ang isang serial rapist ng Maragusan, Davao de Oro. Nahuli ng mga operatiba ng NBI sa bisa ng arrest warrant ang 30 anyos na suspect sa mismong tinitirahan nito sa Ecoland, Davao City. Ayon sa NBI, ginahasa umano nito ang apat na menor de edad kung saan tatlo sa mga ito ay sarili niyang mga pamangkin. Base sa salaysay ng isa sa kanyang mga biktima, taong 2018 nang mangyari ang panggagahasa nito at hindi lang isang beses nangyari ang pangmumolestya. Nakatakdang harapin ng suspect na matagal nang nagtatago ang apat na counts ng rape at statutory rape. Timbog ang isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation ng Siniloan Police nitong Hulyo 3. Ayon sa ulat ng Laguna Police Provincial Office, kinilala ang suspect na si alias Junior. Residente rin ng nasabing bayan, naaresto sa Barangay Wawa matapos pagbentahan ng isang pulis na nagpapanggap na poster buyer. Nakumpiska sa kanya ang humigit kumulang 810 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 5,508,000 pesos, ilang drug paraphernalia at ang 13,000 pisong ginamit na buy-bust money. Nasa kustodiya na ng Siniloan MPS ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Isang sunog ang sumiklab sa isang auto shop kahapon ng madaling araw sa Buen Viaje, Barangay Santo Niño, Marikina City. Ayon sa isang empleyado ng shop, nakaamoy ito ng sunog na plastic habang sila ay natutulog. Sinubukan pa itong apulahin ng empleyado gamit ang fire extinguisher, ngunit mabilis din na kumalat ang apoy. Ayon sa BFP Marikina, agad nilang itinaas sa unang alarma ang sunog na tumagal ng isang oras. Tinukoy naman ng isa sa may-ari ng auto shop na tinatayang aabot sa 10 milyong pisong halaga ang tinupok ng apoy, kabilang ng mga luxury car accessories na bagong bili at kadarating lang mula sa ibang lugar. Hinala naman ng mga otoridad na dahil sa kuryente o electrical wirings ang pinagmulan ng sunog. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano. Palagi niyong kasama sa bawat pagputo ng balita.